Wasabi mayo. What's cooking mga kafoodtrip for today's video? Kasama ko na naman ang dalawang to. At nandito tayo ngayon sa Vertis North. Food trip na naman. Let's go! Guys, dito tayo ngayon sa Sam Stew. Dito yan sa may Vertis North, Quezon City. So guys, nandito tayo ngayon sa Sam and Stew. Ito yung choices ng mga pang samgyupsal nila. And then for hot pot din. So itong side na to, ito yung mga veggies natin na pwede ilagay sa hot pot. Ayan. So, kuha muna tayo ng mga pwede natin isalang. So ito yung ano natin, yung lugar. Ang ganda. Kaya nyo guys, oh. Bronze yung exhaust. So, kasama yan si Nari. We got Grace and then si Edsel. Tapos dito guys, meron din sila mga dessert. Ayan. What's nice is meron din silang ice cream station. Let's go! Ito siya, oh. Meron silang pistachio, strawberry, di ba? Wala yan, vanilla. Ito, I think refill pa lang. So si Nars kumukuha na ng mga for ano natin, na meat. Ay, sa soda station nila. Ayan siya, yung mga choices ng drinks. And then, what's good is that may coffee din sila guys. Ito. Tapos itong side na to, we got all the juices. Ito. Meron tayong water, calamansi, ayan, mga juices natin. Tapos, kasi may buffet din sila. Meron silang japchae. Meron tayo ding stir-fried squid. Ayan, no? And then, we have stir-fried pork. And then, spicy grilled chicken. Ayan siya, guys. So, ganito yung setup ng tables. So, it's a mixture of hot pot and for grilling. Ayan yung pang grill and then yun yung pang hot pot. Ang ganda dito, guys. Start na tayo kumuha. Ito yung mga veggies pala, guys, for the samgyup. And then, mga rice. Fried kimchi rice and all. Ayan, kumukuha na sila. So, itong part na to, may mga seafood dito. Ito yung noodles pala. And then, meron dito mga seafood. So, iba-ibang mix ng seafood. Ayan, fish fillet, salt and pepper, tapos meron ding cream dory, tuna, and then mga Swahe, and then squid. Ayan. Cute na ito, kalmo't pusa. <laughs> Okay guys, go. So guys, meron tayo ditong chicken. Tignan natin kung masarap.
So guys, papakita ko sa inyo paano mag-order, no, using their app. Sama natin si Z. Eh Z, paano mag-order? Anong gagawin mo?
Pipili na dito kung anong soup.
Kung anong klaseng soup, order mo dyan.
Klase soup, chicken.
May chicken din siya selection. Tapos pagka-punch mo dyan, ano mangyayari?
Anong ano natin?
Pipiliin. Anong pipiliin natin, Grace?
Budae jjigae.
Yan.
Yung number 1.
Budae Jjigae Army Stew. Yan.
And then,
So isa lang, lagay ka one.
One dining. Select.
Then select. Ayan, so na-order na natin siya. And then later, ayun o, may table number kami. Table number 103. And then later, dadalhin na dito. Order ka din ng chicken. Masarap tong ano, honey garlic. Ayan. So, order kami ng chicken. Ayan. Okay na. Guys, tapos na tayo kumain sa Sam Stew. Ayan. Dito yan sa Vertis North. Ano masasabi ko? Sarap eh. Linis. Tapos, ano talaga siya? As in, hindi siya yung typical na samgyupsalan, I would say. Kasi, di naman sa konti yung kumakain. Pero maayos siya. Sobrang linis. Ang daming food na pwede mo kainin. So, parang may eat all you can din siya. Pwede kang mag-beer, pwede kang mag-chicken na fried na per order. Ang dami. Kayo, anong kamusta? Kamusta ang kain nyo doon? Okay. Z, ikaw. So isang malupit na food trip na naman, guys. Popost natin to. Hanggang sa muli. Salamat!